Hindi na nakauwing buhay ang isang trenta'y siyete anyos na pulis matapos atakihin sa puso habang minamaneho ang kanyang motorsiklo sa Barangay Libjo, Tiwi, Albay, mag-aalas dose ng tanghali nitong Martes, Hulyo uno. Kinilala ang pulis na si Corporal Brian Muhal, may asawa at residente ng Barangay Nagat, parehong bayan. Ayon kay Police Major Christian Brual, hepe ng Tiwi M P S, pauwi na si Muhal nang atakihin sa puso. May mga nakakita rin umanong pasuray-suray ang motorsiklo nito bago bumangga sa likurang bahagi ng isang nakaparadang tricycle.
Base po sa pag-iimbestiga rin ng ating investigador, nakakatid niya lang po sa kanyang misis na maestra sa Naga, Naga National High School nung nangyari po yung insidente, pabalik na po sana siya sa bahay nila. So according din po sa ating mga eyewitness na mga residente, medyo malayo pa lang daw, nakikita na nila pasuray-suray yung motor ng ating biktima. So and eventually, in-encroach niya na yung opposite lane at bumangga yung motor niya doon sa nakapark na, na tricycle.
Sinubukan pa siyang i-revive ng mga rumesponding health worker ngunit nasawi rin.
May manifestation po kagad na nakita na para siyang nag-suffer ng heart attack. May nakita po manifestation mga first responder natin from S M D R. And doon po sa area mismo, sa site na yon, eh, sinubukan pong i-revive ng ating mga, ano, ng ating mga medical workers po doon. Pagkatapos po noon, dinala po sa hospital, dito po sa Rural Health Unit po namin, but declared po siya dead on arrival sa amin po, ano, ang ating pong attending physician o ating
Nagpaalala naman ng otoridad sa mga motorista na huwag nang piliting bumiyahe kung may iniinda ng sakit at hindi na kaya ng katawan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.